Hello guys! Welcome back to my YouTube channel again. In this video ay isishare ko po yung bagong update ng Facebook profile. Pero yung iba daw mga guys ay hindi po nabigyan nito. So ngayon po mga guys ay ituturo ko po sa inyo kung paano natin isi-set up ang bagong update ng Facebook. Bago po ang lahat mga guys, intro muna tayo. So ito na mga guys, mag-start na tayo mag-set up sa bagong update dito sa ating Facebook profile. Punta lang tayo sa ating Facebook. Punta tayo sa ating Facebook mga guys. Click lang natin tong Facebook natin. At saka punta tayo sa ating dashboard. Punta tayo, click natin yung profile natin. At punta tayo sa ating dashboard. Click ang dashboard. At saka punta tayo sa ating monetization. Mahina po yung loading mga guys. Mahina yung signal ko. Mahina yung net signal. So punta tayo sa kabila. Dito tayo. Yan, professional dashboard. Mahina din dito mga guys. Antayin na lang natin para makita natin yung monetization natin. So ayan na po. Baba lang, scroll down tayo. Click natin yung monetization. Scroll down. At click natin yung ads on Reels. Ads on Reels. Scroll down. So ayan mga guys, may nakalagay na na I'm interested. Then punta tayo sa ating bonuses. So meron na ding nakalagay I'm interested. So yun po ang bagong update ng Facebook ngayon mga guys, pero hindi po lahat nabigyan yan. So isi-set up natin siya mga guys, pero bago ang lahat, ano muna natin yung Facebook natin, update muna natin sa Play Store.
Update muna natin yung Facebook natin. So, ayan siya mga guys. Naka-update na. No need na natin i-update. So, punta tayo ulit sa ating Facebook profile. Kasi naka-update na yung ano ko, Facebook. Yan. Balik ulit tayo sa ating Facebook, sa ating dashboard. At isi-set up na natin yung ating ads on Reels and bonuses. Mahina talaga yung signal ko mga guys. Mahina yung net ko. Kaya dito tayo dadaan sa kabila. Dito sa kabilang professional dashboard. Kasi parang mas maano dito. Mabilis. So, ayan na mga guys. Scroll down natin. Ayan. Scroll down natin. At i-click natin yung ads on Reels. At isi-set up na natin mga guys. I-click lang natin yung I'm interested. Ayan, may naka-ano na dyan kung anong ilagay mo dyan mga guys. Gagawa tayo ng sulat kay Meta. So, ayan na po mga guys yung nilagay ko. Nasa inyo na po kung anong ilalagay nyo. Tapos, pagkatapos natin, submit lang natin. Ayan. At pagkatapos nyan, punta na naman tayo doon sa bonuses natin. Yun ang next natin na i-set up yung bonuses. Ayan, dito tayo sa bonuses. So, click natin tong I'm interested dito sa bonuses mga guys.
And then yan. Maglagay din tayo ng sulat kay Meta. And then pagkatapos, submit lang din natin. So, yan mga guys. Submit na natin. Ayan, tapos na po. Tapos magantay lang tayo kung ilang mga months or weeks ibibigay ni Meta sa ating pinasa na sulat sa bonuses and ads on Reels. <laughs> So, yan lang po ang bagong update sa Facebook profiles mga guys. Thank you for watching. Bye-bye.